Muling kinumpirma ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang adhikain ng administrasyon tungo sa pagpapaigting ng hanap buhay at pagbubukas ng economic opportunities sa mga rural na komunidad sa pamamagitan ng naganap na distribusyon ng lupa at kalabaw sa mga kababayan nating Aeta sa Porac, Pampanga. Una sa balita, si Faith Santiago.
Napakahalaga nito dahil pagka kayo'y nagsasaka, hindi po kayo nagpapakain lamang ng sarili ninyo at saka ng pamilya ninyo. Yung sinasaka ninyo, yung tinatanim ninyo, yung inaani ninyo, ay kasama po yan sa pagpakain ng lahat ng mga Pilipino.
Iyan ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanyang mensahe sa pagpapasa ng titulo ng lupa mula sa Philippine Veterans Bank papunta sa Aeta Communities sa Barangay Planas at Camias sa Katutubo Village ng Porac, Pampanga. Isang patunay ang inisyatibang ito sa pangako ng gobyerno tungo sa mas matatag na agricultural livelihood at pagtugon sa pangunahing pangangailangan ng Aeta communities at iba pang indigenous groups. Namahagi rin ng ten thousand pesos cash assistance sa higit isang libong benepisyaryo ng Ayuda sa Kapos ang Kita Program o A K A P mula sa Department of Social Welfare and Development o D S W D. Bago ito, namahagi rin ng mga kalabaw sa komunidad. Ayon kay D S W D Secretary Rex Gatchalian, ito'y alinsunod sa adhikain ng administrasyon na ilikas sa mga lansangan ang mga kababayan nating Aeta.
Para masigurado natin na hindi maulit yung cycle na babalik sila sa mga lansangan, binibigyan natin sila ng mga tulong pinansyal or mga grants katulad nito mga kalabaw para masigurado na produktibo sila sa kanilang mga lugar.
Samantala, mayroong binigyang diin ang Pangulo para sa kanila.
Ah, huwag na kayong mag-thank you dahil trabaho talaga namin ito. Kaya ipera ninyo ito. Kaya binabalik lang namin sa inyo ito.
Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Faith Santiago, AlaUNasaBalita, Congress T V.